Ayan guys, at luto na po itong ating sinarsahang atay balunan ng manok. Ayan po. Wow. Ayan po, merienda time na po.
Lumango naman. Iya.
Nene!
Mamaya ko natuktukan yan.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay may patrabaho po ulit tayo dito po sa aming bahay. Nung nakaraan po ay may mga pinasukan po silang iba, kaya nahinto po yung pagpapatrabaho po natin. At saka isa pa ay maulan din lang po pati noon. Ay ngayon po ay dito na po ulit sila. Bali, itutuloy na po ulit nila yung pag-waterproofing doon po sa labas po ng ating bahay. Ayun, nabuksan na.
Dali na.
Ah, wala palang laman.
Pagtitimplahan.
Titimplahan daw po. Ah, at ito po, oh.
Waterproofing ulit.
May pang waterproofing po ulit. Flexibond, ayan. Sa mga nagtatanong po kung ano po yung pinag-waterproofing po namin, ayan po, ayan. Bali, yan po ay dalawa. Ito pa po yung isa, ah. Sana naman po ay wag umulan at makulimlim po ang panahon. Bali, dun nga po sa likod at saka dun sa kabilang side ay na-waterproofing na. Ito na lang po ang hindi pa, itong kabilang side. Yan po yung iwa-waterproofing po nila ngayon. Sana naman po ay wag uulan. Tatakluban na lang po si River. At doon naman po sa kabilang side mag-aano, magawa waterproofing ay kaya tatakluban lang po para safe na hindi matilabsikan.
Para lang hindi madumihan.
Si Bossing po ay galing bayan. Pinabili ko po ng pangulam. Saka pang merienda. Pasok mo na, Bossing, doon.
Yung may hawakan.
Bali, ang timpla na yan, Makoy, ay 1 is to 1, honey.
Oh, 1 is to 1. Kung ano dami ng flexible din dami ng semento.
Ah, isang galong flexibond, isang galong semento.
Tapos ay wala nang halong tubig eh, anan eh. Wala. Walang halong tubig. Ayan, halong-halo na. Pagkahalo po ay yan po ay kanila pang sasalain para matanggal po yung mga buo-buo. Para pinong-pino po yung maihaplas po sa ating pader. Sasalain na po nila yun.
Pagkakaisa sa akin na.
Para po matanggal ang buo-buo. Si Bossing po puntang fish pond at kukain daw yung aking pansahog sa papansitin. Yan guys, ito po yung binili po ni Bossing sa bayan. May pangulam po tayo ngayon para sa tanghalian at ay balunan. Tapos po ay magluluto po tayo ng pansit para po sa merienda. Ayan. Yun na po si Makoy sa taas. Doon po siya sa tapat po ng kwarto po ni Milot. First coating pala ang po iyan. Yan po ay dinodoblihan po nila ng kwan ng coating. Maganda na po ang kulay nung natapos na po nila. Yan pong kabaak. Ito po ah. Maganda na po ang kulay. Tapos nung maulan po, di nag-uulan nga po nung nakaraan, ay hindi na po sumiim dun sa dingding. Hindi na po sumiim po yung tubig ulan.
Bananino. Pero hindi si Jude.
Doon po sa kabaak ay si Chong Owel naman po. Ah.
Come on! Si Jude ay bukang Cocobello.
Ayun po si Chong Owel.
Banano! Banano! Oy, banano!
Bibili daw lulo ng glove.
Ba. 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 Ba.
Ay, maglaro ka lang mag-isa.
Mamaya po uli dudublihan po ni Makoy. Patutuyuin muna po yung first coating. Ayan po, bali magluluto po tayo ng pangmerienda. Ang lulutuin po natin ay pansit. 1 kilong pansit, tapos ito lang po yung igugulay natin. 2 balot na pang chopsuey. Tapos po, ito po ang sahog natin. Wow, alimango. Ito po yung luto na. Wow, grabe. Laki. Pwede pa po ang alimangong isasahog natin. Ayan guys, at nagigisa na po ng sahog. Oh, ay talaga namang ang sahog ay ulam na. Ayan po, ang lahok po natin pansit. Hindi naman natin tilabsikan yung kay Ate Huyang pintura. Hindi naman han eh.
Hindi, ito hindi katulad ng putik yung pintura putik. Kapit ka agad.
Kapit agad.
Ulitan ko pa yung itaas ng isa.
Nagdidilim pa naman eh. Sana na may wag uulan.
Ayun, hindi maano, maski maulan.
Ah, agad ay kapit.
Ito eh.
Agad ay kapit siya eh.
Hindi pa ito may kanap eh. Hindi maano.
Si Chong Owel po na doon sa taas.
Yan po isa na, yan po yung matagal na experience.
<laughs>
Since 1960.
Oh, tagal na pala. Parang siya ay pagkahaplas ay kulay green han eh.
Mapak.
Pero pag natuyo na po ay ano na, parang gray, dark gray.
Natutuyo na itim.
Maganda po ang kulay niya.
Eh, ito, pinatuloy ito. Kung pwede.
Ayan po si Chong Owel, nakitungtong muna dito ang kanati huyang bubungan. Si Chong Owel naman po yung magaan laang. Ilang kilo ka, Chong?
Ay, ba, ako ng 50 lang, baka wala.
<laughs> Matibay naman po yung bubungan ni Nati Huya.
Balutan mo eh.
Nagpaalam naman po bago Nagpaalam ka po baga bago umakyat. <laughs>
Ano sabi? Pero pagka hindi nagsasabi,
Si Makoy po ibon sa baba.
makakapagalitan tayo.
Ah, nilalagyan mo po ng ganayan, han eh. Para hindi
Tungtungan para hindi makayuti.
Para tayo hindi makakuha.
Hindi kahit matulungan ay wala tubig din na hindi ko.
May apakan po siyang ginawa. Ito nga po ay tanaw sa kalsada. Doon ay pagka nadong ka sa kalsada at ano ay maganda na pong tingnan. Pantay na po ang kulay. Ito naman po ay may first coating na dati. Ito ah. Dinudublihan na lang po ulit. Pakita ko lang din po dito sa likod. Yun pong nagawa po nila. Ito po. Yung ginawa po nila dito. Maganda na rin po ang kulay. Ito po ay apat na coating po ang ginawa nila. Tatlo hanggang apat. At dito nga po sa may bintana, pag malakas ang ulan, parang sumisim po ang tubig. Kaya talagang kinapalan po nila dito ng paglalagay po ng waterproofing. Ayan. Inuuna muna po nila dito sa labas.
Pagkatapos na nung panasaka natin, banatan niya ang kita dito. Kaya kahit umulan, at
Sana may huwag umulan pati.
ano, maganda naman ang ano, panahon.
<laughs> Makulimlim lang po ano.
Oo. Hindi ka kasi, tayo ka pakuha ng antik na
Oh, papakuha pa tayo ng isa pa.
Oh, pag mga isa, idali yan. Masama pagka mamad ang kulay na ganyan ah.
Oo.
Ay, wala, hindi kita pa yung kuha. Pag inaduble, wala na. Ah, ganyan natin sa kabila.
Dudublihan pa po hani po.
Oo. Ay, yung may tubig ay kuha, natay. Eh, nagkahit ilang coating ay maputla ang kulay. Nung una ginagawa gawa ni Pare Geray, maputla yung tubigan nila. Yung isang galon, naging isang galon kalahati.
Oo. Parang maputla po hani.
Oo.
Ayan po yung walang halong tubig hani.
Oo, wala tubig.
Puro po iyan. Tsaka maganda po pati ang kulay pag natuyo.
Ito pa rin nauubos lahat. Ay, yung pag hindi mo sinala, ay napapasama pati rito ah.
Oo. Parang bungol-bungol po hani.
Na, oo.
Ayan po yung sinasala po nila.
Di sa Maynila ako natok yan ay.
Para tanggal po yung buo-buo.
Meanwhile.
Update po dito sa pansit. Ayan po at maluluto na. Wow! Talaga namang malasa po yung ating pansit. Lasang alimango. Sa Joe po nagluto.
May mga tayo.
Ayan po, merienda time na po.
Limango naman. Iya.
Pampaikal ng high blood.
<laughs> Tiya, halika na po.
Pamparito, aba.
Ate mo na kaya.
Tama.
Parito na kayo to. Luto na ang pansit.
Parito na kayo.
Walang tao ka na bayabas yan.
Oo, alis.
Tiya, halika na po. Andiyan yung mga bata. Pansit po.
Parito na.
Ah, sit eight. Ninay! Ninay, halika na to. May alimango. Ang lahok.
Ay, ba't yung mataba oh?
Ha?
Ito ah.
Nasaan ang mama?
Yan ang mataba.
Sit eight. Eight eight.
Yan oh. Ayun ah. Ah, ito ah. Kapisang na ito ah.
Ano, parehas din eh.
Tika kapisang na alimango.
Iya.
Tika kabaak.
Hindi makakain si Kuya Emil.
Parito na po kayo to ha. Luto na yung
Oo, si ate ubusin. Gawa ng pag-ano ay.
Parito na kayo.
paghahardin.
Gawa ng paghahardin. Ako pinaghahardin.
Halika na po tatay, oh, ang luto ni Adjaw na alimango.
Katabi, bigsa man na lang, mahal ko, haning.
Alimango ang lahok ng pansit.
Pwede makahingi na isang sipit.
No, kuha na po kayo di. Ano to?
Sipit lang akin.
Apat na alimango. Yung... Kuhain mo na po tiya yun. Yung lahok na yun.
Isang sipit lang ang akin.
Oo, kailangan na mo yun.
Oo nga, sipit lang akin.
Ano na? Hindi ba tatanggal? Oh.
Oh, thank you! Doon ako kukuha ng kutsara sa amin.
Pwede po ang tinapay tiya.
Aba, katay magpasalamat sa tita niyo.
Salamat po, Tita Inay.
Sa merienda.
Sa tinapay.
Halika na po din.
Ang mahina ka to ah.
Serve na serve dito sa alimango.
Si Chong Owel.
Paano bumaw?
Pupukpukin daw po mamaya.
Oo.
At matigas po ang kuha niya.
Uunahin ko muna itong pansit.
Ninay, halika na Shane! Si Ninay, it. Pakuhain mo dito. Mamaya. Adyaw, halika na! Dito pala makapla ako. Ha? Pakain mo si Ninay dito. Ito. Magpukas kayo ng tinapay. Pwede pa, oo.
Na, Kuya Emil. Palayan.
Nasa, wala, nasa gumian.
So, ako.
Nakuha ng pataba. Ako na si Teo.
Palagay ko sa Maynila ako yung taulan.
Magmerienda ka na rin.
Masabakat.
Hindi lang po natulog si Teo. Pinapatulog. Wala po yung mama na ito. Saka yung papa.
Papatalo.
Nasa palayanan. Ayan po si Idro. Kumuha ng tinapay, Idro.
Hindi ba kinakain na?
Sige po.
Saan tatulok doon?
Si Idro muna po ang nagbabantay kay Teo.
Kala ko sa tatay.
Siyang nag-aalaga at nasa palayan ng mama at papa na ito. Ano, magmerienda ka muna. Ba, nangahalik. <laughs> Buti din nangahalik. Mwah. Mwah. Mwah.
Kuha pa po kayo dito ah, Makoy.
Tama na.
Minartilyo na po at kuwan.
Meron.
Sa tigas naman po ng ano ah, ng balat.
Binarap na ito sa kabilang dulo.
Much, much, much later.
Ako po ay naghihiwa na ng mga rekado para po sa lulutuin kong ulam. Magluluto po ako ng sinarsahang atay balunan. Ayan guys, bali ito na po yung mga ingredients at sahog ng mga kakailanganin po natin sa pagluluto ng aking sinarsahang atay balunan. Ayan po. Ito po yung ating atay ng manok. Tapos ito po yung balunan, tsaka po yung puso. Ito po ay nalinisan na at nahugasan na rin po. Ito po yung mga isasahog natin. May patatas, carrots, may green beans, bell pepper, celery, kamatis, may hotdog, bawang sibuyas, may kaunting sugar, tapos ayan po. May oyster sauce, tomato paste, Reno, pineapple. Ito po, tapos lalagyan din po natin ito. Pepper flakes, tapos po ay pamintang durog. Tapos ito po yung mga pampalasa po natin. Goya adobo at saka po Knorr powder. Atin na pong lalagyan ng pineapple juice itong ating atay balunan. Ito po yung mga balon-balon at saka po yung puso. Ito pong atay ay atin na rin pong lalagyan. Yan, ibababad lang muna po natin. Lagyan din po natin ng kaunting toyo. Yan po. Atin lang pong hahaluin maigi. Saka din po itong atay. Para yung inilagay po nating pineapple juice at toyo ay manuot na po ang lasa. Dito po sa ating atay balunan. Ayan po, bali nagpainit na ako ng mantika at magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Kapag nag-golden brown na po itong ating mga rekado, itong bawang at sibuyas, ay ilalagay na po natin itong ating balunan at saka po itong puso ng manok.
Ilalagay na rin po natin itong sabaw. Ayan. Yan, pagkaraan po ng ilang minuto ay ito pong iba pang mga ingredients ay idadagdag na po natin. Ito pong ating tomato paste. Tsaka po itong ating oyster sauce. Lagyan po natin ng kaunting pepper flakes para may kaunting anghang po. Kaunting paminta. Knorr powder. Saka po itong Goya adobo. Lalagyan na rin po natin. Haluin lang po natin. Mabango na po. Wow! Lalagay na rin po natin itong carrots. Saka po itong patatas. Na rin po itong ating hotdog. Ito pong hotdog, carrots at patatas ay pwede rin pong iprito po ninyo. Pero ang gawa ko po ay diretsuhan na po. Hindi ko na po ipinrito. Para po hindi po masyadong mamantika. Dadagdag na rin po natin itong atay. Kasama na rin po yung pinagbabadan. Ayan, para sabay na rin pong maluluto habang lumalambot yung ating carrots at patatas. Ay sabay na rin pong maluluto itong atay po ng manok. Yan, at hahaluin lang po natin. Yung pong ibang ingredients ay ilagay na rin natin. Konting sugar, kamatis, saka po itong green beans at saka po yung bell pepper. Ayan, hahaluin lang po natin maigi. Wow, sarap. Kaunting halo po ulit. At ito po itatakpan uli natin para mabilis pong maluto. Tatakpan muna po natin.
A few moments later.
Ilalagay na rin po natin itong ating mga celery. Atin lang po uling hahaluin. Yan po.
Wow. Wow. Ayan po, titikman na po ni Idro. Oh.
Mainit po pala, han.
Mainit pa. Mainit. <laughs> Kala ko yung sabaw lang ang titikman mo. Yung sarsa.
Ang sarap. Nagugutom na.
Ayan guys, at naghain na po tayo para makakain na po yung ating magtatrabaho. Meron din po tayong dessert na saging. Yan po, kakain na. Si Chong Uwel.
Pero kain tayo.
Kain na po.
Gusto na.
Kain na kayo. Ang Kuya Emil ay mamaya daw at busog pa eh.
Ano na yung pagwala ko? Pamputi naman kami ngayon.
Teka, wala namang malamig pala dito.
Aba, marami.
Nandito sa kitchen. Teka, please. Pagkukuha. Anong hinahanap mo?
Dami ulam.
Sili.
At iba sa ibang lugar ang motor ang kat ng nila.
Mama, may 100 ka?
Oh, ay nakuha nito makuya. Eh, balik ko dito at pag-iinom tayo sa kami na lang.
Yun ba?
1 hour later.
Yan, bali sila po ay tapos na po sa labas. At dito naman po sila sa aming terrace. Pinapapinturahan ko na rin po itong pinakang itong may slab po. Saka po dito sa labas. Ayan po. Kasya kaya Makoy, yun, dalawa naman iyan, honey, dalawang galon na.
Mahabot ito.
Sana po ikaw magkasya naman.
Pipilitin natin. <laughs> May raskuting pala. Uulitan pa.
Oo.
Natutuyo na.
Uulitan pa, honey.
Mahirap itong roller gamitin. Iti ko noong ang aking negro ito mananalbog.
Negro.
Kaganda na pong tingnan ito pagka natapos pinturahan. Medyo aaliwalas na po. Saka lilinis tingnan.